So, ayan mga kakarwas. Yan, uh, namigay tayo na itong freebies sa mga madalas maghugas dito sa aking car wash vendo. Yan, maraming maraming salamat sa inyo. Kaya ito ay ilan lang naman. At uh, pinamigay natin na freebies sa madalas maghugas. Yan. Yan, sa mga hindi mabigyan, siguro baka sa susunod mabigyan ko na kayo. So, konti lang kasi ito, hindi lahat talaga mabibigyan. Kung sino lang yung maabutan ko dyan nasa labas, uh, bibigyan ko nito. Sa susunod, baka kayo naman yung mabigyan. Yan. Shout out sa inyong lahat sa mga naglilinis dyan dito sa aking car wash vendo. Yan. Maraming maraming salamat sa inyo. Mabuhay kayo. Yan. Ah, paalala lang sa mga may kinakain na, halimbawa, kung may kinain kayo limang piso sa inyo na walang tao dito, ah, ipunin nyo lang. Pag nagkita tayo, ibabalik ko sa inyo yan. Alright. Maraming salamat. Idol, tigasan ka, idol. Pag tigasan ka. Tigasan.
Tiga, kibit na na sa kabila.
Ayan, pang ilang hugas mo na ba dito?
Dami na. Dito ako lagi nag-ugas.
Oh, na. Ito, ayan, bibigyan natin si Idol ng freebies. Oh, kuha isa. Ayan, oh.
Salamat ah.
Madalas naghugas. Ikaw, sir. Para sa'yo. Freebies lang yan.
Maraming beses na, sir.
Ayan, oh. Yung mga suki ko, ayan.
Lagi dito, lagi. Ngayon ko lang napansin, parang bago yung horse mo ngayon.
Oh, <laughs> eh, like pumuputok eh. Ayan, may freebies sila. Swerte lang yung mabibigyan natin.
Dati ano eh, doon lang, dalawa.
Oh, yeah.
Dito, meron na rin dito.
Yeah, dinagdagan ko. Ano. Si sir, madalas daw dito. Ayan, thank you sa inyo. Baka susunod, ano naman, mga ibang, ano naman ng motor. Yan, freebies nila.
Thank you, thank you.
Ayan, oh. Ayan, oh. Saan kayo makakita ng car wash vendo, may freebies pa, no? Ayan, oh. <laughs> Yan ang mga suki natin. May marami pa tayong abangan mamaya-maya. Yan, kaya kayo mag, yan, kaya rito, car wash na rin kayo rito. Yan, sila sir, nabigyan natin ng freebies. Yan, oh, sa limang piso lang. May shampoo ka na. quinse pesos mo, malinis na motor mo kung sakali. Yan. Dalawa yan. Isa dito, tsaka isa dun. Yan. Yan, bagong palit yung hose natin. Malilim pa dyan, merong bubong. Pwede yung sasakyan. Dito lang sa corner Mulawin. Mulawin at Alibangbang. Yan. So may bagong ano, may bagong parokyano. Ayun si Idol, pang ilang hugas mo rito, Idol?
Pang-apat na yata ito.
Pang-apat na. O, ito, may freebies kang pampunas.
Pang-apat. <laughs> Thank you, thank you.
Yan, oh. Thank you, thank you.
May previous.
Yan, oh, di ba? May freebies pa.
Salamat.
Thank you, ha. Yan. Antay pa tayo ng mga ibang ano natin.
Naga, nagapangarap pa ako.
Oh, yun, oh.
Gal, <laughs> dalawa yung nadaanan ko dun pero dito.
Pangarap pa si sir. <laughs> Naghugas.
Dito kasi mas ano, mas solo talaga.
Komportable na yun. Mas komportable. Yan, ano ko rin. Pagka ano, ano na natin yun, semento. Yan si sir, may freebies din. Nakaabot, nakaabot.
Thank you, thank you. <laughs> Mukhang may mukhang vlogger kayo.
<laughs> Is, ano lang, konti-konti lang.
<laughs>
Oh, may dalawa tayong parokyano.
Teka, palo.
Oh, freebies.
Na ako?
Yung si Idol. Madalas to si Idol eh. Idol, oh, may freebies ka.
Okay, thank you po.
Ayan, oh. Salamat, salamat. Ito naman kay Sir. Oh, tayo. Regalo ko sa iyo. Munting regalo. Ayan, sa ating mga valid customer, oh, may freebies ka pa. Ah.
Ay, linggo-linggo talaga ang ano dito ba?
<laughs> Ayan. Ayan sa... Ayan, may naghugas ulit. Hoy! Boss, freebies ah.
Wow! Ang tuyo.
Ah, freebies. Ayan oh.
Thank you.
Sarap magwashing dito!
Kachamba, no?
Oo. Sana lagi nandito yung may-ari.
Chamba-chamba lang.
Chamba-chamba lang. Nagkakataon lang talaga.
Maganda yung sabon niya, mabula-bula. Ayan oh, nakachamba. Baka yung susunod, motor na yung pamimigay ko, no?
Hmm.
Ayan oh. Halagang fifteen pesos, malinis na ang motor mo. Sabon. Sabon na tubig na yun, fifteen. Yan oh, sa mga maghuhugas pa, baka may maabutan pa kayong pantuyo. May meron na rito, may nabigyan na tayong mga ilan na ba tayo nabigyan natin? Mga dose na yata.
It's na. Well, bilisan mo na eh, para magamit na natin pantuyo.
Kaya sa mga habol pa, swerte nilang.
Para hanggang bukas tayo dito.
Dalawa naman yan, dalawang machine. Yan. Isa dito.